Ni talent ni Ate Jess sa iyang lunch break, among lunch break. Magkuan mi, guys. Mag cutex o colorless para nindot tan-awon ang kuko. Ate Jess, no?
Kaya.
Daghan ni siya kuan, guys, side hustle, guys, Ate Jess, guys, aside sa vlogging, aside sa full-time employee, office employee, aside sa pagiging mother and wife, maayo pud ni siya mo butang og kuan, guys. Tanawa, guys, oh. Message lang mo niya, guys, kung magpa
Wala kay kitikol mo.
Ha?
Wala kay kitikol.
Di man kay kutig pa limpyo. Karon katura ko nagpalimpyo ato ni at ni kuan ko ba? Na bridesmaid ko. Nagpalimpyo ko og kamot. Siya, guys, no nindot kay guys. Say hi, te. Ay lang. Kay masayop niya siya, guys. Diba, guys? Very nice. Pikas na pud, guys. Guys. Unsay tawag nimo sa imong followers, te?
Unsa? Unsa?
Hi, mga ka-follow.
Mura naman nagibutang ang colorless imong kuan mo.
Mabutangan din. Padung na mapa. Maayo kay si Ate Jess, guys, oh. Follow na mo niya, guys. Don't forget to subscribe, follow, and send stars. Tala. Tala ba natin? <laughs> Tala, guys.
Tala.
Maluoy mo, guys. Maayo na lang, guys, na ipangpalit og bugas. <laughs>
Lingaw-lingaw ra man ang vlog. Yan, di man ta magsalig ang sildo.
Lingaw-lingaw ra daw niya ang vlog, guys. Pero kung naay grasya, guys, why not, guys? Always jud i-embrace kung naay blessing na moabot, guys. Kay mahal ng pamaliton ng bugas. Ah, na pa siya pinatiknik-tiknik, guys, oh. Oh,
Ang bugas ron kuan na mil tres.
Ang sako?
Mil singko.
Ang sako? Unsa po na nga bugas?
Kanang ra mga lokal.
Kung kanang mga panda.
Atong mga kuan.
Guys, mao na ni guys. Bye guys. Bye nati.
Tag 6. Bye.
Thank you for watching.
Tag 60 ang kilo sa.